Ayan, good morning mga ka-farmers. So, nandito po tayo sa ating silihan, siling labuyo. Ang ginagawa po natin ngayon ay nag-aalis ng mga damo. Makikita nyo dyan may mga tumubong mga damo-damo. Sabay cultivate na rin po para mas maganda ang tubo ng kanilang ugat at ma-absorb pa nila yung mga nutrients ng, ng soil natin. O yan, di ba? Tanggalin po natin itong mga, ayan, tanggalin po natin itong mga damo-damo. So ito po ay uma umaagaw pa ng mga abono na nilalagay natin sa dito sa ating sili. Ayan, pagkatapos ko pong tanggalin ang damo, kinukultivate ko po siya. Ayan. Ayan.
A few moments later.
Hello mga ka-farmers! So, andito ulit tayo sa silihan dahil ang assignment po natin ngayong araw ay dito sa sili. Okay, so ano pong sili ito? Ito po ay uh, Red Hot F one. So, pero ang tinatawag namin ay siling labuyo. Tawag din na siling Taiwan. Basta yung seed po niya. <laughs> Red Hot F one. Okay, so ngayon po ay mag-aabono tayo. Ito po yung aking minimix. So isang drum. Bali two hundred liters po ito. Nilagyan po namin ng calcium nitrate na mayroong boron. So ito po ay um, nitrabor. Okay. Sa gumagawa ng nitrabor, baka naman. <laughs> Ayan, para tayong rich. Ito yung ginagamit natin. Ayan. So, isang timba na sixteen liters, isang lata ng nitrabor, at isang lata ng sixteen twenty ang nilagay po namin. Tapos, hahaluin, haluin po yun hanggang sa matunaw. Tapos, ididilig po sa ating mga sili. Uh, isang sukat din ng lata na ito. So, isang sardinas din yung ididilig.
So, ito po yung didiligan po natin. Ito yung gitnang plat. Tapos yung doon po. Sa, yan, dyan sa dulo lang. Balit, nahati po itong sila namin sa tatlo. So, yung second, ito, at saka yung third doon sa dulo, hindi pa po nalalagyan. Okay guys, sige. Maglagay na po tayo ng, ng abono. Ayan. Tama na at mabigat. Oops! Okay, dito tayo sa, dito tayo magsisimula sa pangatlong row. Papunta doon. Okay. So, ayan, may mga ganito pang mga damo-damo, tinatanggal ko muna. Ayan. So, isang lata ng sardinas. Lagay natin dyan. Ayan, maagos siya. Ayan.